Ang paglalason sa mga pusa ay nagiging laganap na at marami na rin ang nabibiktima nito. At maaaring isa na din ang pusa mo sa mga maging biktima ng cat poisoning, lalo na kung may kakilala o kapitbahay kang may ayaw at galit na galit sa mga pusa. Kaya nga sa video po na ito ay iisa-isahin natin ang mga signs and symptoms at paano malalaman kung nalason nga ba ang ating mga pusa. Alam nyo ba na kahit maliit at konting amount lang ng kahit anong poisonous substances na makain o mainom nila ay may malaki at nakakatakot na, na epekto sa kanilang katawan? May mga pagkakataon na nalalagay sa kanilang fur ang lason at nadidilaan nila ito na nagdudulot ng pagkalaso nila. Bukod dito, hindi rin naman sila basta-basta kumakain o umiinom ng mga nakalalaso na substances pero na lang kung sasadyaing ihalo ito sa kanilang pagkain. Narito naman ang mga gamit sa bahay na nakalalason sa mga pusa. Bleach, anti-freeze, disinfectants, pest control chemicals, weed killers, detergent, salt lamps, spring flowering bulbs, lilies, ibuprofen, acetaminophen, onions, garlic, grapes, alcohol, at chocolate. Ang mga ito ay sobrang toxic para sa ating mga pusa kaya siguraduhin po natin ilalagay natin ito sa mga lalagyan na hindi maaabot ng mga pusa. Narito naman ang mga palatandaan na dapat nating mapansin para malaman kung nalason nga ba ang ating mga pusa. Pag-ubo, paglalaway, pangingisay, hirap sa paghinga, pagsusuka, abdominal pain, pamamaga ng balat, collapse or shock, Lethargy or Depression, Coma, Jaundice, Fever, Excessive Urinating or Drinking, Loss of Appetite o Walang Ganong Kumain, Panghihina at Irregular Heartbeat. Ngayong alam na natin ang ilang mga pinaka-common na signs at symptoms kapag nalaso ng isang pusa, narito naman ang mga dapat nating gawin upang agapan ito. Kapag nakita at napansin mo na ang isa sa mga signs na ito na nangyari sa iyong pusa, ang pinaka the best mong gawin ay kontakin ng iyong vet. Kung ang lason ay nanggagaling sa kanyang fur or paws, iwasan mo munang i-groom niya ang kanyang sarili. Huwag mo din siyang pipiliting pasukahin unless utos ito ng iyong vet.